Game na.
Ang dami yung kanta mo, ah.
Sa mata, sa mata. Asong sablay. Kahit sa patalim kumapit. Santo ka isang kahit na mga kamay na may bahid
Ganda mo yung kanta mo.
Upo ka na kasi.
ng galit. Tawa sa buhay na ngala. Sanaling akala na ang paliwas ko minsan may tama. Ah, hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka may
Ingay.
Alisin mo yung kamay sa kamay mo.
bagsagan ka ng hari ng Tondo,
Tondo, hari ng Tondo.
ng Tondo, hari ng Tondo.
Dali, harap ka dito.
Wow, baka mabagsagan ka ng hari ng Tondo, hari ng Tondo,
Tingin ka daw dun sa
O, rap mo na, yung rap na.
hari ng Tondo, ah.
ka.
Yung rap na.
Oy, ayoko ng ganyang kamay. Papaluin ko yung kamay mo.
<laughs> O, yung rap na, dali.
Dali. Minsan.
Minsan sa isang lugar sa Manila, marami nangyayari. Hindi ko yun alam eh.
Kahit konti lang.
Marami nangyayari, ngunit takot ang dila. Sabihin ang lahat ay kagat-sigat, hindi pwedeng pigil ang alamat sa usong. Oh, hindi ko alam.
Ha?
Ayaw niya kinakanta.
Kahit maraming ulupong. Kahit maraming ulpong.
Ay, huwag mo nang videohan yan eh.